Nagulat si Kimmy. Sinundo agad siya ni Paulo Avelino after ng event nito kagabi. Hindi hahayaan na makalapit muli ang ex na si Xian Lim. Alam naman ng lahat kung ano lang ang motibo nito kaya bumabalik. Ngayon pa na sunod-sunod ang malalaking brands na pumapasok ngayon kay Kim Chiu. Ito nga ang latest ng Ora China Jewelry. Siya lang naman ang new ambassador nito. Present din siya sa fashion show. Litaw na litaw ang kagandahan. Sa ganda ng mga accessories ng Aura, paniguradong milyon-milyon ang contract at offer. Hindi na mabilang sa 10 mga daliri ang nagtitiwala o nagtiwala sa kanya. Lahat ng mga big brands nakuha na. Panigurado sa mga susunod na buwan, gugulatin muli tayo. Ito nga ang ilang komento o opinyon ng mga supporters. Thank you, Paulo Avelino, sa pagiging very protective mo. Sa ganyan na mga gawain ay green flag kahit hindi sabihin kung saan ginagawa. Safe na safe yan si Kimmy kay Paulo. Kilala natin siya na hindi materialistic. Sabi niya nga sa interview, ayaw nang makakatanggap ng regalo. Very practical, hindi maluho na tao. Hindi katulad ng ibang lalaki. Ayon pa sa isang komento, very approachable ni Kimmy sa event. Ang ganda-ganda pa niya sa personal. Deserve na maging new ambassador ng Ora China Jewelry. Iyak na naman siguro ang mga haters niyan sa patuloy na pagpasok ng mga magagandang nangyayari ngayon kay Kim Chiu at syempre kasama na din si Paulo Avelino.